Ito po ay hilaw na saging tapos nga pinirito. Masarap to panghalo sa kuan, piniritong isda.
Paalis na tayo mga lumon. Ah, unang gabi sa ating pangingisda mula doon sa Boston, Davao Oriental, balik tayo sa Mati. Ah, hindi kaya-aya ang pangyayari doon.
Lima ka drama. Ang umayo nimo pagka plasta ng drama na duha ka sakog tulo.
Kaya subukan natin uli ang pagsisi dito sa Mati. Abangan nyo mamaya mga lumon ang
Ya, duha tulo gyud na. Duha tunga. Pinakakuha na na tulo, nya lima.
mangyayari. Abang-abang na lang. Ready na. Oh, <laughs> nalagi.
Abangan nyo.
Oh.
Abangan nyo mamaya. Sisisid tayo.
Yan mga lumon, mayroon tayong mga huli. Di ganong marami. Isa. At least meron tayong pangsabaw.
Ay, pangsudan na. Pangulam.
Wala na talaga mga lumon. Biruin mo eh. Halos apat na oras. Ah, yan lang ang maging huli. Ah, grabe. Siguro titigil na tayo <laughs> sa pamamana. <laughs> Pero wag, uh, hanap talaga tayo ng paraan na maka buwelo. Oh, ito na yung mga huli natin mga lumon. Sa ilang oras natin sa dagat. <laughs> Ah, ganahan pa kamuan he. Ah, ganahan pa kamusab. Grabe. Kunti na lang talaga mga lumon. Okay. Ah, ito pa yung isa. Meron din siyang isa nito. Oh. Sa akin, oh.
Pila niya mga lumon.
Okay, maraming salamat. Magandang umaga. Lilinisan na natin yung mga huli nating isda kagabi.
Okay, ayan na mga lumon, agahan na tayo. Marami pong salamat uli sa inyong suporta. Kahit wala tayong maraming huli, at least may, mayroon tayong uh, mapagsaluhan. At hindi importante sa amin ang maraming huli. Ang importante sa amin ang inyong suporta kung palagi niyo kaming sinusubaybayan kahit uh, ganito lang yung mga huli namin. Inuulit po namin, maraming salamat po sa inyong lahat, mga lumon. God bless. Ah, sige na lamon. Simpleng sausawan lang pero masarap.
Lomon Fishing T V.